Hilaw pa yan. Hilaw pa.
Ano lang kaya yung dalhin mo dyan, no? Si Vilma, hindi na yung dalhin sa Manila. <laughs> May muta eh. <laughs> Ayan. So, after kay Twinkle, nililipat naman ay si Brownie kay Jen. Ayan naman, Saturday kami ay maghahakot ng mga gamit. Isan muna natin. Kasi pangit yan na ano ta.
Tatanggalin yan, tatanggalin yung ano niya.
Let's go, Brownie. Nandun na yung gamit mo. Wala. Yan. Ito. Ano pa? Ma- yung itong drum. Tangke. Filter. Oo, may kama. Tapos washing machine. Saka may <laughs> halaman pa. May mga halaman doon. At itong upuan.
Na-energizer ko na yan. Yung mag-pandemic na yun, ito po.
Ayan. Eh, video wala na pa ganun.
Ito lang yung halaman.
Hindi naka-play.
Ha, di na naman naka-play, ha? Puro kakalokohan.
Ayun pa dyan.
Dadaling ah, doon sa isang lalagyan, sa isang ano, ang dala nun.
Ikaw pa.
Hi.
Ayan.
Ano yan? <laughs> Pinahirapan niyo pa ako niyan. <laughs> Lang. <laughs> Dito ko matutulog ngayong gabi. Wala nang ano. Ito dadalhin. Yung lalagyan na yon. Yan. To, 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 to. Yan, kasali yan. Ayan, <laughs> ang dami. <laughs> Puro naman mga ano, anik-anik na lang. Lahat ng malalaki eh, na-disassemble na. Saka, eto, at wala, iwan yung ibang gamit. Ay, wala na. Wala na dyan, wala na. Wala na rin ba dito? Oh, wala na rin. Wala nang laman.
Yun, yun lang. Sipag. Say hi! <laughs> Si Jen.
Hi guys!
Very good ang Vilma, siya ang nagsakay.
Balik Manila po kami, lipat bahay.
<laughs> Ayaw niya talaga magpaiwan.
Kasama ang ating si Vilma at si Rosa.
Dito, dito. Ano? Rozo, Rozo! Come here.
Rosa at saka si Jen.
Ayaw talaga magpai.
Kasama din ang ating mga halaman.
Ano po?
Ayan.
Anong gagawin? Yung aso?
Ayaw talagang paiwan.
<laughs> Ayaw. Ayaw din magpaiwan ng isang ito. <laughs> Ready?
Hi everyone! Welcome back to our channel. So, mayroon pong mga changes na mangyayari na naman. Kaya nga The Life Changing Story of Eden. Kasi may changes po palagi sa buhay natin.
Si Vilma, eh, tahimik na si Vilma.
At yes, <laughs> andito po tayo ngayon. Magbabiyahe po tayo patungo sa ating parurooyan. So, hakot bahay po tayo at yan po. Uh, pakita ko nga po sa inyo. Uh,
At syempre po, ang ating asong si Vilma at si Ruzo hindi mapakali kanina pa. Ayan. Oh, Ruzo! Ano yan, Ruzo? Di ka na dyan magkasya. <laughs> Nagpapakasiksik ka ng bonggang-bongga dyan. Oh? Okay ka lang? Hmm. Wawa naman yung baby na yan. At syempre po, hindi naman papahuli at hindi naman uh, papaiwan <laughs> itong si Jen. Say hi, Jen. <laughs> Ano yan, Ruzo? Ano ba kayan? Mapapagalitan ka na naman ng ate mo. Tingnan mo na daw ginagawa mo sa ate mo, Ruzo. Jen, paayos nga. Ayan. At syempre po, ay dala natin ang sili. Ayan, may mga roses tayong dala mga gamit. Pinagkasya. Ayan, so right now, nakastop po tayo dahil uh, papayos ng gulong. Po, itong asong ito ay hindi sila close ni Jen. Pero <laughs> ngayon, close na close na sila. <laughs> Close na close na. Ayan.
Aray ko, ang daya nga.
<laughs> Nangaapak pa.
Nakakapok ang bigat-bigat mo.
Ayan. Naninibago po kasi ang ating aso ay hindi sanay yan na magbiyahe. Ayun, sarap ng hangin. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yan.
Na po kami. Ito po makulit na to, hindi tumitigil at hindi talaga nag-rest na.
<laughs> Hindi ako makatulog. Ilang oras tulog.
Ayan.
Hindi rin ako. Ayan guys. Inabot na kami
Ilang oras na? eight hours na yata. Panay na. Kasi, alalay lang po dun sa mga zigzag lanes, zigzag roads eh. Kasi ito pong mga alaga kong ito ay kailangan na hindi mahihilo. Pero si Vilma po talaga, sumuko po yan kanina. Ayan. Ito po si Wusho ay talagang hindi naman tumitigil ng kakapanood sa labas. Palibasa ay probinsyano. <laughs> Ayan, first time po niyang ma- nilang magbiyahe ng napakahaba. First time din nilang sumakay sa sasakyan. And well-behaved naman po. Ayan, well-behaved sila. So, I'm very thankful na hindi sila, ano, hindi sila makulit. Pero ito po si Ruzzo talaga, makulit yan. Camera shy lang. Pag walang camera, nako, ang kulit-kulit. Mm, inaantok na. <laughs> Kung kailan malapit na, inaantok na. <laughs> So, nag-start kaming makaalis ng labo eleven o'clock. Dalawang oras na naglagay ng mga gamit dito sa loob ng sasakyan para magkasya kaming lahat. At malapit na po kami.